Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang JUNATHAN KUMINGA, ang susi sa pagkampanya ng G S W, at ang balitang Lakers Jalen Hood-Schifino iti-trade na. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots.
Una nga tayong dumako ngayon mga kabowler sa naging pangalawang laban ng Lakers at nitong Golden State Warriors. Alam naman nga po natin kahapon naging maganda sana ang naging laban ng Lakers at maganda rin nga po ang naipakitang laruan ng kanilang mga role players, ngunit dahil nga na mas binibigyan ng magkabila ang kupunan na ang kanilang mga rookies ang tumapos sa laro. Ngunit sa ngayon nga ay may nanganganib kaagad na posibleng may trade agad ito ng Lakers. Ito ay si Jalen Hood-Schifino na kung papansinin nga natin ang kanyang mga naging laro, napakahina nga po at nakapakalamya ng pinapakita nitong playmaking, decision making at kahit man nga mahaba-haba ang nakukuha nitong playing time ay mababa pa rin ang nagagawa nitong score, maging ang kanyang assist. Kumbaga mga kabowlers, kapag ito nga ang nagiging guard ng Lakers sa court, mahina nga rotation at mabagal ang kanilang scoring, kaya kung susumadahin, talaga natin malamaya talaga ang nagiging laruan nito. Ayon pa sa mga fans ng Lakers, dahil sa mahina ang performance na pinapakita nito, maari nga daw na nararapat na lang nga itong hindi na kinuha pa ng Lakers. Dumako naman tayo mga kabowlers sa kupunan ng Golden State Warriors. Alam naman nga po natin mga kabowlers na sa ngayon ay wala pa rin nga pong talo itong Golden State Warriors ngayon sa kanilang naging mga laro dito sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po kumpleto ang mga star player ng Lakers ay di hamak na hindi pa rin matalo-talo ng Lakers ang Warriors pagdating sa fourth quarter ng laro. Bukod pa dyan, marami rin nga ngayon ang nagulat sa naipapakitang performance nitong si JUNATHAN KUMINGA. Ito ay dahil na rin mga kabowler sa pangalawang beses na nga pong dinodamina nitong si JUNATHAN KUMINGA ang kupunan ng Los Angeles Lakers, na masasabi natin siya nga po ang halos kumakana sa kanilang mga laro ngayong pre-season. Ayun nga sa mga N B A analyst, nag-go-grow na nga daw po itong si JUNATHAN KUMINGA at malaki na nga po ang nagiging improvement nito. Kung susumadahin nga natin mga kabowlers, maari nga pong si JUNATHAN KUMINGA ang mas makatulong pa na makabalik muli ang Warriors sa kampyonato, kung sakaling mas mag-level up pa ito sa regular season, at pag dumating man ang playoffs. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell, para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.